Na. Oo, andyan na. Malapit na mga friends. Haha. Abi mo sama na. <laughs> Kulay green at may konting orange sa, sa Rintex na kinumbay natin mga master. Sean, Ronnie Cliste. Balo mga friends. Salamat Lord. Nadagdagan yung pangulam ni mga friends. Asa na pite? Libot-libotan ng mga friends. Andito lang kami sa harap ng aming barangay. So, may naligo pa sa floating, oh. <laughs> Ligo lang kayo dyan mga friends. Kaya naghahanap ng pangulam. Ano pet? Lapit na mga friends. Nag-jigging kami mga friends. Isa lang yung huli. Barakuda lang huli sa jigging. <laughs> Baliktad mo sa kagyo na. <laughs> Pinuburan. Dale, Sean. Ara, ara hinadya na yan ang imong bubod, baliktad. Mukuha na malaki na sila lagi. Una man. Okay. Good size na mga master. Good size, balo. Lapit na. Oo, andyan na. Malapit na mga friends. Haha. Abi mo sama na. <laughs> Kulay green at may konting orange sa, sa Rintex na kinumbay natin mga master.
Kapalog.
Ay, malapit na mga master. Yun. Ha? Good size na. Sabaw na yan mga master. Tinula na yan.
Samo-samo.
Ha? <laughs> Dakmain kagad Ronnie Cliste. Dakmain. Yun. Good size na mga master.
Mga friends.
<laughs>
Kasamang samo. Ginagat niya samo. As bigla.
Eh? Ya, itong mga friends. Oh.
Lumon-lumon di ay.
Naman di na madag husay. Oh. Pwede bugto ara kay mag maghimo ta bulay Rintex.
Ano? Mangka mangka.
Hmm? Ito ah. Ako sa ko na sa iyo ko na. Karon secure yun. Okay, ako na. Ito ah. Right. Thank you, Lord.